Nagtitiis naman ang ilang estudyante at guro sa pagpasok ng ah, nakalubog ang mga paa sa baha. Magbabalita si Mon Gualvez.
First day of classes, kaya ganado si Teacher Faith pati ang kanyang mga estudyanteng grade one dito sa San Isidro Elementary School sa Masantol, Pampanga. Pero mga paa nila nakalubog naman sa tubig. Sa totoo lang, hindi na raw ito bago sa kanila. Pero hassle pa rin.
Mahirap po kasi ano, kunwari pag nagtuturo na po ako, ano po, naglalaro na po sila sa tubig. Tapos kapag may mga activity po, nahuhulog yung mga crayons nila, yung mga papel.
Tansyado naman daw ng pamunuan ng paaralan ng taas at schedule ng high tide kaya dito rin nila sinasakto ang uwian o pagpapalit ng shift. Pero pag uwi, lulusong pa rin sila sa baha. Sasabayan pa sila ng inaanod ng mga basura. Hiling nga sana nila principal, magbota na lang sina Bagets. Pero hindi naman daw pasok sa budget.
Eh, no choice talaga, sir. Eh, talagang pagdating na lang po sa bahay, hugasan na lang yung ano, yung bata, yung paa.
Sina teacher naman at principal, tiis-tiis muna sa opisinang yan kahit hindi na ito nawawala ng tubig.
Pagtsatsagaan po namin yung available na room kasi mas importante po yung mga bata na sila yung may classroom.
Ilan sa mga solusyong ginagawa sa mga binabang eskwelahan ay tinatambakan at tinataasan yung mga silid-aralan. Ang problema ay napapalibutan naman ito ng mga sapa, palaisdaan at mga ilog kaya ang siste kapag high tide, ganito ang itsura. Mabilis pa rin tumataas ang tubig at inaabot maging ang mga classroom. Sa Doña Damiana de Leon Macan Memorial Elementary School sa Calumpit, Bulacan, gumawa sila ng tulay na gawa sa pinagpatong-patong na sako at bakal na silya para madaanan naman ng mga estudyante. Lubog pa rin kasi sa baha dala ng high tide ang labimpito sa dalawamput limang classroom doon. Ang covered court nga nila parang aquarium na. Dahil dito, shifting muna ang klase. At yung mahigit dalawang oras, modular na lang muna sa bahay.
Hindi po dapat maapektuhan talaga yung pag-aaral o yung time sa pag-aaral. Kaya lang po talagang hindi po namin kaya. Wala pong uh, pwedeng pagdausan ng klase ang mga bata.
Sa Navotas naman at sa Malabon, mas pinili na lamang ng maraming commuter na magulang at estudyante na magbangka papasok ng school. Mas mabilis daw kasi ito at mas mura pa.
Ayun, kasi mabilis din, limang piso lang. Madali lang. Sa sampung piso, dalawa na kami. Para nakakatipid pa sa budget.
Kesa?
Kasi sa jeep kami, isang oras, bago kami makapunta ng school.
Yun nga lang ang iba natatakot.
Siyempre minsan na, na natatakot kasi kinakabahan. Baka mamaya kasi maano yung bangka. So biglang tumaob.
Pero?
Ano, pero ngayon kasi matagal na rin ako na sumasakay dyan, siguro mga five years na rin.
Anong ginagawa mo para hindi maano yung takot?
Wala, nag-aano lang ako, sana wag umano, nagdadasal lang ako gano'n.
May life vest naman pero kapansin-pansing nakatega lang. Kaya nagpaalala ang mga otoridad na suotin naman yan ng mga sakay. Sa mga klase naman, double shifting ang siste kung saan yung iba, three days na papasok at two days mag-online class. Ako, si Mon Gualvez para sa one P H.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.